Ito na guys, yung dive 2. At surahan ang una ko nakita. Nakatalikod pa. Palabasin ko muna. Yun lang, lalong nag-ilalim. Dito ko puntahan sa kabila. Baka lampasan ang butas dito. Andito nga. Itinago ang ulo. Ayun, gitik. Maganda ang una nating kuha. Ihawin agad ng inakay ko. Kahit sa lutong may sabaw, masarap din ito. At dito guys, sa butas may napansin akong sumuot na lambingan. Ang hindi ko alam, dito pala sa harap ko may manitis. Hindi ko napapansin hanggang sa nalipasan ko. Nakapokus ako dito sa lambingan na sumuot, kaya hindi ko napapansin. Hanggang sa bumalik ako dito sa dati. At dito ko siya napansin. Ayun, sapul. At kung ahas, natukaan na ako. Nasa harap ko, di ko pa nakikita. At nagpatuloy ako maghanap. At dito ako nagulat. Kung nag-aano ito dito. Ano ba ang tawag dito? Ginagamit lang ito sa bundok. Ayun, may manok. Kung bakit napunta dito sa dagat? Hamal na mga manok ito at masimula na naman. Asarol yata ito kung tawagin. O piko. Pero ang piko may tulis magkabila. Asarol nga yata. At patuloy pa rin ako naghanap. At biglang nagpakita itong kulambutan. Nasa ilalim ng corals. Kaya lang maliit pa. Hindi ko kinuha. Dinampot ko para pakawalan. Baka kasi makita nung kasama ko kunin.
Andun yung kasama ko. Kaya dito ko sa kabila binitawan. Ayan, humayo ka at magpakarami para marami akong mapana. At magalaw dito sa ilalim ng dagat. Kung tawagin dito sa amin, katligo. Magalaw ang ilalim. Madalang ang isda, kaya binilisan ko ang langoy para makakita agad ng isda. Hanggang sa nakita ko itong walo-walo. Ito ang pinakamatapang na walo-walo. Ito ang humabol sa kapatid ko. Buti yung kapatid ko tumakbo sa walang tubig, doon siya tinigilan. At kung may paa nga ito, hinabol ang kapatid ko hanggang sa bukid. At ito, may nagpakita na sa akin na punong. Ayun, sapol. Kapresyo lang ito ng alatan, 60 hanggang 70 ang kilo. At patuloy pa rin ako sa paghanap ng isda. At ito naman ang nagpakita sa akin, kanuping. Ayun, sapol rin. At dito ako nagulat, akala ko isa. Dalawa pala na double. Kung ganito lang sana lagi, isang pana, dalawang isda, madali kaming makarami. At nagpatuloy ako sa paglangoy. At kanuping uli ang nagpakita sa akin. Nakasilong sa corals. Ayun, gitik. Ang kanuping, 120 ang kilo. Kapag malakas ng amihan, naabot man ng 150. At dito sa parteng unahan, biglang may nagpakita sa akin na kulambutan. Ito, good size na, kaya pinana ko. Ayun, gitik. Sa ngayon, medyo tumaas na ang kilo ng kulambutan. 140 na ang big. Ang medium, 120. Ang small, 100. At patuloy pa rin ako sa paghanap ng mapapana. At ito ang sunod kong nakita, kanuping. Ayun, gitik. Ang paborito ko nitong luto, sinigang at prito. At dito sa unahan, may punong pang nagpakita. At ikinasa ko uli itong pana. Ayun, sapol. Bali dalawa. At patuloy uli ako sa paghanap. At ito naman ang nagpakita, punong rin. Ayun, sapol uli. Bihira kami magpabili ng punong, karamihan dinadaing lang. At dito sa parteng unahan, bigla ako nagulat. Biglang nagpakita ang malaking balatan. Ito. Kung tawagin dito, tipong or bukwit. Malaki na. 350 na ang bilihan pag ganitong malaki.
At pagdating ko dito sa parteng unahan, bigla rin ako nagulat. Bigla nagpakita itong malaking ahas dagat. At dalawang guma ang ginamit ko para siguradong lumampas sa katawan. Sigurado na ito. Sigurado na ang adobo sa gata. At sa ulo ko pinatamaan. Ayon, sapul! At sobrang lakas. Nagpipilit na makawala. At bigla ako nanghinayang dahil nakawala rin. Ayun, nakawala na. Napasuot sa malalim na butas. Napana ko pa man ang buntot. Kaya lang nakapunit rin. Ando na, nagdiretso na sa ilalim. Sinilip ko dito sa kabila. Hindi ko na makita. Labo na lang ang nakita ko. Grabe ang panghinayang ko. Masarap sanang iadobo sa gata. Nagsuot sa pinakailalim. At sa paghahanap ko, biglang nagpakita ang anak. Andito yung anak, biglang lumabas. Nagsumbong siguro yung tatay, kaya lumabas yung anak. Hindi ko na hinintay na lumabas. At baka sa susunod pang buwan lumabas ito. Naghanap na lang ako ng ibang mapapana. Hanggang sa nakita ko itong balatan. Kalahati lang ang nakalabas. Nakasuot yung kalahati. Kaya hinawakan ko na lang. At unti-unti kong hinihila palabas. Natagalan ako. Dinaan ko lang sa tiyaga. At ito, nakuha rin. Malaki. Sigurado na nito ang 350. Kung napapansin ninyo, mabilis ang langoy ko. Binilisan ko talaga at madalang ang panain. At ito ang sunod ko nakita, manitis. Ayun, sapul. Ganito ang diskarte ko kapag madalang ang panain. Binibilisan ko ng langoy para makakita agad ng isda. At ito, alatan. Matago pa sana. Ayun, sapul. Napanipis ang tama, kaya bigla siyang nakawala. At ikinasa ko uli itong pana. Ayun, sapul uli. Ito ang isdang mataba, pero ang laman matabang. At naghanap uli ako. At itong kanuping ang nadaanan ko. Ayun, gitik. Ayos, at makakadilihensya na kami nito ng pandurudugtong. At sa pagpatuloy ko paglangoy, kanuping uli ang nadaanan ko. Nakasilong sa bato. Ayun, gitik rin.
At naghanap uli ako. At kanuping uli ang nakita ko. Ganda ng silong sa malaking bato. Ayun, gitik rin. At hindi ko nakikita yung dalawa kong kasama. Kanya-kanya kasi kami ng ruta. At patuloy lang ako sa paghahanap. Hanggang sa makita ko itong lapu-lapu. Nakalabas ang ulo. Ayun, sapul. Ito yung isang uri ng lapu-lapu. Hawig sa kulay ng sibungin. At punong naman ang nadaanan ko. Nakasilong sa corals. Ayun, gitik. Ang punong hindi na nalaki. Ganito na ang pinakamalaki. At ito ang sunod ko na daanan. Kanuping, maliit. Hindi ko pinansin. At dito sa parteng unahan, meron pa. Ito ang malaki na kaya pinana ko. Ganda ng tago. Ayun, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. At kung nagustuhan ninyo ang aking kwento, paki-comment na lang at like. Yun guys, malakas na naman. Yeah. Subasko ng amihan. Hindi na nga yung subasko, parang bagyo na. <laughs> May sama na naman siguro ng panahon. Ayos pa man ang pangalawang dive. Nakadaradagdag pa man. Mabuti at nakabalatan. Kayo, kabalatan kayo?
Wala mga, wala akong nakaisa. Pabugso-bugso ulan kanina. Ay. Ayos yung pangalawang dive natin.
Pangit yan, pabrubugso.
Ayos pa man, nakadaragdag pa man.
Ganyan yung nagdaan na bagyong Enteng. Shout out kay Mekaniko Drivers Vlog.
Tayo at malakas na.
Mauwi na kami at baka bagyo na ito ay.
Bagyo na naman ito.
Shout out kay Sheila May Valyadores from California, USA. Yeah. Uulan-ulan na. Shout out rin kay Orlando Claramo. Ito na guys yung kita namin sa dalawang dive kagabi. Ito yung sa isda, 2,491. Ito naman yung sa kulambutan, 1,787. At ito naman yung sa balatan, 2,325. Salamat ulit kay Lord at meron na naman kami pandurudugtong. Ano, okay na?
Ano yan? Ano yan?
Ito, nagpagawa ako ng pangalawang pana.
Pambaker na to ah.
Pag hindi pa nga magpatama ang solid, kukulatahin ko na.
Pinabaan na pati. Yan, yung ano yan.
Para magantong
Ayan.
Yung para maano ito.
Ano yan?
Yung dito. Wala pa itong tunod.
Wala pa.
Gagawin ko rin kasi yun eh.